Hello mga boss, madam, kamusta, kamusta? Andito na naman po tayo sa pinakabagong late upload nating video. Si-share po ako ng tungkol sa mga buhay-buhay namin dito sa Canada, kaya kung interesado ka sa mga ganitong video, i-follow mo po ako nang sa ganun ay maging updated ka, at kung ayaw mo naman akong i-follow, so mag-comment ka dyan nang sa ganun makita ko yung pangalan mo, ako na lang yung magpa-follow sa'yo.
Hindi totoo yan.
Anyway, ito nga po pala mga bossing yung naganap na pagsundo ko sa tropa na nagbakasyon sa Pilipinas. Dahil medyo malayo, mali. Malayong malayo talaga mga boss dahil babiyahe tayo ng mahigit 5 oras. So nag-order syempre tayo dyan ng kape sa McDo. So McDo, baka naman. So dahil malayo nga mga bossing yung ating biyahe, sasagutin na din natin yung mga katanungan. Dami kasi talaga mga boss nagko-comment at yung iba mga nag-PPM pa sa akin kung ano nga ba daw yung mga proseso, saan ba daw sila mag-a-apply, at kung maganda ba daw talaga dito sa Canada. Pero syempre disclaimer lang mga bossing, ang babanggitin ko po dito ay base lang po sa aking mga experience. At maaaring yung proseso po na pinagdaanan namin noon ay iba na po sa proseso ngayon. So start na tayo mga bossing, uunahin natin sagutin kung maganda ba talaga dito sa Canada. Kasi para sa akin po, ito dapat ang una nyong malaman nang sa ganun dun kayo makapag-decide kung itutuloy nyo pa ang inyong pag-a-apply. Uulitin ko po, para po sa akin ito. Lahat po ng sasabihin ko dito ay opinion ko po at based lang po sa aking mga experience. Dahil may kanya-kanya po tayong opinion at iba-iba po yung sitwasyon natin sa buhay. Maganda po talaga sa maganda ang Canada basta may trabaho ka. Hindi naman po siguro lingid sa ating kaalaman na marami naman talaga tayong kababayan na nakapagtrabaho sa Canada na gumanda naman yung kanilang mga buhay. Pero para mangyari yon, kailangan mo talagang magtrabaho ng magtrabaho, kaya importante talaga na mayroon kang trabaho dito sa Canada. Dahil kung mayroon kang trabaho at masipag ka, mabibili mo lahat ng gusto mo, mababayaran mo yung mga bills, mararanasan mo yung kahit papano quality na pamumuhay. Kaya sa tanong po na kung maganda ba talaga dito sa Canada ay very subjective po talaga kasi yung tanong na yan. Dahil swertihan lang din po talaga dito sa Canada at depende din po talaga sa trabaho natin. May mga kakilala po kasi talaga ako at mga napapanood ko rin sa ibang mga nagbablog na yung ibang napasukan nila, humihina yung company, nagsasara ng mga ilang buwan. At mayroon namang mga iilan na sinwerte nga sa company, maganda yung kanilang sitwasyon dito sa Canada, pero sila naman yung gumagawa ng paraan para mapasama o maging pangit yung sitwasyon nila dito sa Canada. Kasi po ang dami talagang nangangarap na makarating dito sa Canada o makapagtrabaho, pero may mga iilan na pinalad pero hindi pinahalagahan yung mga opportunity o pagkakataon na binigay sa kanila. Kaya kung kayo po ay mapalad at nabigyan po kayo ng pagkakataon na makapagtrabaho dito sa Canada, huwag nyo na pong sayangin dahil alalahanin nyo na lang yung mga pinagdaanan nyo nung kayo po ay nag-a-apply. Una na dyan yung paghahanap pa lang ng legit na agency, yung ginugol nyong oras. Yung iba uma-absent pa talaga sa trabaho para makapag-apply, Bumiyahe ng malayo at gumastos pa ng malaki para lang sa pag-aayos ng mga papeles. May time pa na nangutang o nanghiram ng pera para lang matuloy yung pag-alis. Kasi mga boss, hindi rin talaga biro yung proseso sa pag-apply kung kayo po ay dadaan ng agency. So sa interview pa lang, ang daming bumabagsak dyan. So kung nakailang interview ka pa bago ka nakapasa, tapos sasayangin mo lang. Tapos pagka-interview nyo po, so magme-medical na kayo at kapag kayo po ay nakapasa sa medical, doon na po kayo magre-requirements. At kapag kayo po ay tapos na sa pagre-requirements, so magba-biometric na po kayo at ang pinakahuli po dyan ay yung PDOS. Kaya kung kayo po ay nakarating hanggang dito, so yun po ang sagot sa tanong kung ano nga ba ang mga proseso sa pag-apply kung kayo po ay dadaan ng agency. Pero isummarize natin para mas malinaw. Kapag kayo po ay nag-apply sa agency at sa agency pa lang ay pumasa na po yung inyong application, isasalang na po nila kayo agad sa interview. Pagka nakapasa naman po kayo sa interview, doon na po kayo magme-medical at kapag natapos nyo naman yung medical, nakapasa po kayo, doon na po kayo magre-requirements. Yung sa medical nga po pala, may tatlong beses, may dalawang beses. So sa amin po, tatlong beses. Yung unang medical po talaga is itetest yung pinaka-overall health condition po natin. Tapos nung pangalawa po namin is nag-x-ray na lang po kami. Yung final medical po, yung sa immigration na po, yun po yung paghahandaan nyo na medyo may kamahalan. Nagre-range po siya mga bossing ng 12,000 to 14,000 o mas lumaki pa yan. Depende po yan kung kayo po ay may tattoo pa kasi babayaran nyo rin po yun kapag po kayo ay may tattoo. Opo, tama po yung narinig nyo. Para sa mga nagtatanong kung pwede ba ang may tattoo dito sa Canada, pwedeng pwede po. Actually, palakihan nga po ng tattoo dito. Yun nga lang po, mag-additional ka na lang po ng bayad sa medical. So ayun mga bossing, yun lamang po para sa video na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share para nang sa ganun makatulong po to sa iba. Yun lamang po mga bossing, maraming maraming salamat po ulit. Mag-iingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.